For today's video ay isang kwento ng pangyayaring hindi ko inaasahan dahil itong video na to ang huling nakuhaan gamit ang GoPro Hero 10 ko. Haroy, di na may na-open. Itong araw na to ay parang normal days lang. Masaya pa tayo nagbibideo sa Ngangalawa Disappearing Sandbar.
I remember the cabin in Tennessee. We got so high.
Ang GoPro ko ay 1 year and 2 months pa lang sa akin at nabili ko to ng second hand lamang. Pero ito ay perfectly working at walang issue. At kung tatanungin niyo ako kung magkano ko nabili ang GoPro ko, hindi ko sasabihin kahit nabigyan. At kung tatanungin niyo ako kung magkano ko nabili ang GoPro ko, hindi ko pa rin sasabihin kahit nabigyan niyo ako ng 2,000.
I remember the cabin in Tennessee.
Magkano ko nga ba nabili ang GoPro ko? Nabili ko ang GoPro ko sa halagang 15,000 pesos. May kasama ng dalawang battery at syempre yung lalagyan niya. Habang nasa Ngangalawa tayo ay naisipan natin mag-explore at maglakad-lakad para makita ang nasa likod ng Ngangalawa Disappearing Sandbar. Isang desisyon na dapat hindi natin ginawa.
So pupunta kami sa kabila. Sa kabila ng island. Explore, explore.
Dahil dito na nangyari ang pagkasira ng GoPro ko. Wala na talaga. Pero kung akala nyo malungkot ang video na to, well, konti lang. <laughs> Ang video na to ay hindi tungkol sa pagkasira ng GoPro ko. Ang video na to ay tungkol sa mga magagandang tanawin na nakunan bago masira ang GoPro ko. Kaya ang kwentong ito ay hindi malungkot dahil naniniwala ako na kapag may nawala ay may darating. Hindi natin dapat dibdibin ang pagkawala ng isang bagay. Tanggapin natin ito at magpatuloy lang sa buhay. Dahil ang lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Basta, magtiwala ka lang sa Diyos. Bakit ako malulungkot kung ito naman ang lahat ng nakunan bago masira ang GoPro ko?
I remember the cabin in Tennessee. We got so high we cried. And you looked like heaven in the passenger seat. But life just passed us by. 'Cause we weren't meant.
So mga idol, yung Ngangalawa Disappearing Sandbar, doon lang yun. So lapos. Lagpas na tayo sa sandbar. Nag-explore na tayo sa likod ng Ngangalawa Disappearing Sandbar. So ito, hindi na dito, hindi na sand. May halo ng bato. Ayan.
Ang Ngangalawa ay nahahati sa dalawa. Ang Ngangalawa Guti at Ngangalawa Dako.
So mga idol, itong isang island na medyo malaki, tawag dito Ngangalawa Dako. Sabi ni Kuya Justin. <laughs> Tapos yung isa, yung may sandbar, yung guti. Ngangalawa guti. So, ngangalawa dako, ngangalawa guti. So yan yung mga nakikita nyo mga idol, pag high tide wala na yan. <laughs> Nakikita nyo dyan.
Dahil gusto ko makita ang nasa likod ng Ngangalawa Dako, nagpatuloy pa kami sa pag-explore. Hindi pa kasi ako nakakapunta sa part na yon at para na rin maipakita sa inyo. Solid at worth it rin ang pagpunta namin sa part na to dahil ito ang nakita namin. Isang magandang view na abot tanaw ang Ando Island, isang island sa Borongan City.
Tennessee, we got so high we cried.
Tingin nga namin ay sobrang lapit na ng Ando Island dito. Solid at ang ganda ng view dito. Yung tipong mapapahinto ka at tititigan ng matagal. Kung hindi nga lang kami aabutan ng high tide dito, ay gusto pa naming magtambay ng matagal dito. Sa ganda ng mga natatanaw namin at habang nag enjoy kami, ay may nakita kaming parang live coral.
Nakakita kami ng coral na buhay mga idol.
Dito na nasira ang GoPro ko. Sa kagustuhan kong mabidyohan ito, nilubog ko ang GoPro ko sa ilalim ng tubig. Hindi ako nagdalawang isip na ilubog ito dahil maraming beses na natin ito ginawa dati. Pero ngayon ay huli na pala dahil dito na nasira ang GoPro ko. Natapos pa ang pag-video ko sa coral at nai-off ko pa ito. Pero nang binuksan ko na ulit para mag-video, hindi na ito bumukas. Sa una ay medyo nalungkot pa tayo. Pero na-realize ko na siguro hanggang doon na lang siguro ang GoPro ko. Mag-iipon na lang ulit ako ng pambili. Anong camera naman ang gagamitin ko? Ngayong sira na ang GoPro ko.
Yan mga idol, so ito muna yung gagamitin natin, ang ating SJCAM M20. So back to budget meal na action cam muna tayo sa ating vlogging. So dito tayo nagsimula sa SJCAM na to. Salamat nga pala sa nagbigay sa atin ito, si Joshua. Ang ating kaibigan si Joshua. Salamat sa iyo. Hanggang ngayon gumagana pa rin yung SJCAM, yung GoPro ko sira na. <laughs> So ito yung quality niya mga idol. Malayo siya sa GoPro pero pwede na pagtiyagaan kasi wala naman tayo ibang camera. So okay na to, mas ano to, parang tawag nila, tawag nga nila dito ay budget friendly sa mga magsisimula pa lang mag-vlog, motovlogging. Budget friendly na action cam ay itong SJCAM M20. Pero may mga bago na ngayon na mga SJCAM. Kasi yung M20 ay old model na syempre. Tagal na to eh. Ilang years na rin sa akin to.
So yun, ito yung quality niya. Makikita nyo yung difference ng GoPro tsaka ng SJCAM M20. Di hamak na mas maganda yung sa GoPro. Pero okay na to. Kaysa sa wala, okay na to. <laughs> Nasa ano tayo ngayon? Borongan City. Nasa Sawang tayo ngayon. Papasok tayo. So yung oras ngayon ay 7:50 ng umaga. So ito yung quality ng video. Ang mahirap lang kasi sa SJCAM M20 pag hapon na, pag kulang na yung light o yung sunlight o yung ilaw, madilim siya. Hindi siya masyado makikita yung mga binibidyohan nyo. Mas lalong bumababa yung quality ng video pag low light. Napansin ko lang naman, hindi ko lang alam sa iba, pero yun lang yung napansin ko eh. At update nga pala, dahil <laughs> nire-repair yung San Juanico, yung Crispy King, yung Istong, walang mga manok. Hindi ko lang alam sa Jollibee tsaka sa McDo. Hindi siguro nakakatawid yung mga supply nila sa ano, San Juanico Bridge. Paliparin nyo na lang yung manok. <laughs> Paliparin nyo na lang yung manok. Huwag nyo na padaanin sa San Juanico Bridge. Charot! <laughs> Yun, so ito yung Uptown Mall. Ito yung JNF. Dito tayo sa Uptown dumaan. Dito muna tayo sa Bye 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 4. Dito tayo dadaan. Magpapabye-bye tayo. Ayoko dyan sa ano, Real Street traffic. So yan mga idol, ito yung SJCAM M20 natin. Ito yung quality ng SJCAM M20 natin. Ito yung makikita nyo mga video ko muna. Ito yung quality ng mga video ko, lalo na sa motovlogging. Ito yung magiging quality niya. So yun, sana pagtiyagaan nyo muna to. Okay? Back to the video.
Lagi nating tandaan na kapag may bagay na nawala sa atin, ay hindi tayo dapat panghinaan ng loob. Kaya siguro nawala ito sa atin, ay baka may darating na bago. O nakatadhana talaga ito mawala sa atin. Para subukan ang tibay at tatag natin. Lagi lang natin tatandaan na lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may dahilan na Diyos lang ang nakakaalam. Ang plano ng Diyos ay hindi natin malalaman. Mga planong may dahilan na ikabubuti natin at hindi ikapapahamak.
Heaven in the passenger seat, but life just passed us by. 'Cause we weren't meant to be, but you still got a piece of me.